Good evening! Magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagdalo. Napaka-espesyal ng gabing ito para sa akin. Dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na ipakikilala ko sa inyo ang aking tunay na apo. I now present to you the lovely Marilyn Carbonel!
Siya si Marilyn. Darlene? Paano nangyari yun?
Siya yung babae sa restaurant.
Isang malaking pagkakamali yung pagpunta ko pa dito eh.
Kaya pala pamilyar siya sa akin.
Teka lang. Saan ka pupunta? Eh, paano kung makita ka niya? Hindi ito ang oras para kausapin si Marilyn.
Darlene, ang tagal ko nasabik para makita si Marilyn. Wala na makakapigil sa akin.
Jerome! Jerome!